Mayor Jose Manalo, na out of balance, at natumba sa barangay, ano nga ba ang nangyari? Eat Bulaga Olympics, muling naghatid ng good vibes sa mga manunood, at mga netizens. Talaga namang muling naghatid ng good vibes ang Eat Bulaga, ngayong Sabado July 20, na kung saan ay qualifying round din ng Gimme 5, laro ng pamilyang henyo. Dito din nga, ay bumisita si Lola Belen at si Ellen sa Gimme 5, at nakasama din sa pagbabantay sa mga maglalaro. Matatandaang, noong Biyernes July 19, ay matatandaang nabanggit na rin ito ni Lola Belen, kung saan ay ayon kay Lola Belen, na silang dalawa ni Ellen ang pupunta, para makapanood ng live sa Eat Bulaga. Kaya naman si Lola Belen at Ellen lang ang makikitang nakasama dito. Na matatandaang, tila kinabahan pa nga si Maine, matapos sabihin ni Lola Belen, na manunood sila ng live sa Eat Bulaga kasama si Ellen. Dahil kung kasama nga si Ellen, ay siya din ang gaganap dito, at muli siyang magsusuot ng prosthetics. Kaya naman biro pa nga nito, na may gagawin daw siya sa Sabado. Na syempre, muli namang kinaaliwan at kinatuwaan ng mga manunood, dahil sa mga nakakatawang mga ginawa ni Maine dito, bilang Ellen. Gaya na nga lang ng pagsasayaw nito, na talaga namang kinaaliwan ng mga manunood, dahil sa maliit na galaw nito, na para din ng AI. Samantala, marami din ang mga naghanap kay Tash, na hindi nga present sa Eat Bulaga, ngayong Sabado. Kaya naman, mababasa sa mga comments sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ang mga tanong kung bakit wala si Tash. Na marahil, ay hindi na rin naman siguro lingid sa inyong kaalaman, ang nangyari kay Tash, matapos itong maaksidente, at magkasugat dahil sa bike accident. Na makikita nga sa kanyang Instagram story noon. Ganun din sa kanyang Daddy Aga, na napag-usapan na rin natin. Kaya naman, siguradong mahihirapan si Tash, kung sakaling maglalaro pa siya ng Eat Bulaga Olympics, dahil sa mga sugat nito, na siguradong magiging masakit dahil sa mga challenges sa Eat Bulaga Olympics.
Dito din nga, ay nakasama na rin nga si Dabarkads Karen sa Eat Bulaga Olympics, ngayong Sabado, July 20. Na marahil ay pumalit muna kay Tash, dahil hindi nga muna ito makakapaglaro. Na matatandaang, present pa nga si Tash, noong July 18 at July 19, kahit injured nga ito. Samantala, matatandaan din naman, na hindi na rin naman bago kay Karen, na maglaro sa Eat Bulaga Olympics, dahil matatandaang nakasama na rin naman ito sa Eat Bulaga Olympics, na Bulagaan Olympics naman ang tawag, noong December 2022, na kung saan ay kasama siya sa Blue Team, at si Mayor Jose ang team leader. Na marahil sa susunod na Barangay Olympics, ay makasama na rin si Dabarkads Ryan, para makumpleto ang team, pagkaya ng maglaro ni Tash sa Eat Bulaga Olympics.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Pero, talaga namang marami ang mga muling napasaya ng Eat Bulaga, lalo na nga sa Eat Bulaga Olympics, na talaga namang naghatid ng good vibes sa mga manunood at sa mga netizens. Dahil punong-puno naman talaga ng katatawanan ng Eat Bulaga Olympics, dahil sa mga players, at sa mga nakakatawang mga nangyari. Dahil sa mga nakakatawa din namang mga challenges dito. Lalo na nga, sa larong ito, na mapapatawa ka na lang talaga, dahil bukod sa naka-blindfold na kakain ng donut, ang mga teammates nila, ay naka-blindfold din, ang magpapakain sa kanila ng donut, kaya naman sobrang laugh trip talaga ito. Ganun din nga sa round 3, na mapapatawa ka na lang talaga sa mga nangyari. Na kung saan, ay ang red team nga ang nanalo dito. Na matatandaang, ilang beses nang sinabi ni Maine, na sila ang mananalo sa rematch. Napabiro pa ngang umiyak, habang sinasabing babawi sila.
Na ngayon nga, ay nakabawi nga sila, at tinalo nila ang Yellow Team. Na mukha ngang may mga susunod pa ito, bilang bahagi na rin siguro ng 45th anniversary ng Eat Bulaga, ngayong July 30. Samantala, aksidente namang natumba si Mayor Jose Manalo sa barangay, matapos siyang tila mawala ng balanse. Na nangyari nga, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, matapos mabunot ang lucky winner, na masusugod nila. At dahil sa sobrang tuwa ng lucky winner, ay pasugod nga itong tumakbo papunta kay Mayor Jose, kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang ginawa dito ni Mayor Jose, kung saan ay tumakbo nga ito palayo sa lucky winner. Dahil nga dito, ay kay Paulo naman ito lumapit. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil muli nga itong tumakbo papunta kay Mayor Jose, at tinalo nito. Hanggang sa ito na nga ang sumunod na nangyari. Na makikita ngang tila nawala ng balanse si Mayor Jose, at natumba na nga ito, ganun din ang mga nasa likod nila. Na agad din namang itinayo ng iba pang mga nakapila. Dahil nga sa nangyaring ito, ay agad na binigyan ni Mayor ng pera ang mga nasa likod nila na natumba din. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga natuwa sa Eat Bulaga Olympics, at mga bumati na rin sa pagkapanalo ng Red Team, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?